5:30 ng umaga at maaga tayo nagising dahil meron tayong pupuntahan. Mabuhay, ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya! 5:30 na ng umaga pero hindi ako sanay dahil hindi naman ako morning person. Nagulat ako na ang 5:30 ng umaga pala ay parang 6 a.m. na. Sobrang liwanag, sobrang Latina, eme. 20 pesos ang regular na bayad sa tricycle kapag sumakay ka dito sa may kanto papuntang bayan. Pero dahil nga solo ako, yung asahan mo na kapag nasa Lucena ka, hindi lang 20 pesos ang ibabayad mo kasi sasakupin mo na ang buong tricycle para umandar. Bakit kaya gano'n, no? So ito, nagbiyahe na ako papuntang bayan at makalipas ang ilang minuto ay nakarating na ako sa Grand Central Terminal. Dito ako sasakay papunta sa Gen Luna, ang bayang may puso, dahil sa araw na ito ay pupunta tayo sa PUP Lopez. Naalala ko talaga po sumasakay ako ng van. Dati 150 lang ang bayad namin, ngayon 250 na. Sobrang mahal na ng pamasahe. Talaga naman ang balikan mo is 500 pesos. So kulang ang 1,000 pesos mo kasi kakain ka pa at kapag meron ka pa na gustong bilhin. Nagkaroon ng stopover 7 a.m. na ito dito ito sa bayan ng Pitogo. 7 Go kung tawagin. Nagulat ako dahil meron na pala dito pasalubungan ng bayan. Sobrang init na pero 7 a.m. na in the morning. Ayan. So dito kami nag-CR at nagpahinga ng kauntian kasi mahaba-haba din ang biyahe. Pagkatapos 8:30 ng umaga na nang makarating ako sa Bayang May Puso. Nagpa-exam lang ako sa aking mga estudyanteng BSBA tsaka sa BEEd. At nagkaroon na din ng konting talakayan tungkol sa mga natitirang paksa na aming pang kailangan matalakay bago kami magkaroon ng pagsusulit. At pagkatapos, inabot ako ng ulan ng bandang alas 2 na ng hapon. Grabe, umulan dito. Ibig sabihin, may kinakasal ng tikbalang. <laughs> Charot lang, eme. Ayan. So, maaraw naman, pero umuulan. Ang weird lang, no? Parang ikaw, sobrang weird. Ayan. So, kinakabahan ako kasi paano ako uuwi ng Lucena, wala akong dalang payong. Pero buti na lamang at tumigil ito. So, ito yung eksena ko ngayong araw na ito. Mapagod, mahaba ang biyahe, pero okay lang, worth it lang dahil alam nyo, mga kaamats, matagal ko tong pinangarap, matagal kong pinagdasal na mapagturo sa college. Kaya ngayon andito na ako, ginagawa ko ang aking tungkulin. Katapos ang aking pagtuturo ay bumuli na ako ng Lucena. Pasadong alas 3 na to ng hapon at napa-stop over ako dito sa may 7-Eleven upang mag-abang ng van papuntang Lucena. So 2 hours din yung biyahe ko mula dito papuntang Lucena. Ang tagal ng van pero mas matagal ang pagmamahal mo. Bye-bye! Don't forget to like, share, and subscribe. See you when I see ya! Bye-bye!